Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga Ganggang, 21 anyos, single, taga Ormoc City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sukad pa kaniadto ug nisamot karon nga mahilig ko sa kape. Aron inyong hisabtan, sugdon ko diyang 16 anyos pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo.
Hoy, Ganggang! Mata na! Kay buntag na! Bisag nagtuktugak ng mga manok, di lang gihapon ka mo bangon diha. Bangon ka o dili? Malit na ka, oy, Ganggang! Hoy, Ganggang!
Oo, lagi ba?
Gang!
Mubangon ako!
Ganggang!
Saba sa alarm clock, uy!
Oh, nagtuktugak na!
Saba pa sa tutugaok sa manok.
Okay, pagyapon mo mata! Ganggang! Gang!
Oo, lagi, oy! Mubangon na!
Ha?
Oh, ala, nalipong ko.
Ganggang!
Time, time sama! Nalipong ko! Ariya sa kubi!
Naunsa ka?
Nalipong ko.
Eh, lipong. Kaabsin no nasad ka no? Mga lipong-lipong sa ka diha.
Di ma, oy. Tinuod yun ni pagsige na akong lipong-lipong matag-mata na ko sa buntag, ma.
Badi ay, tapol na oy. O ang kakandingon ba nimo? Kay di ka ganahan nga maligo, mong palipong-lipong dayon ka diha. Sa.
Ay, bahala ka mo, di ka mo tuo, eh. Bangon man ka. Mubangon ako, aron maligo ko.
Oy, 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 unan sa man ka? Sarasay man gud ka.
Ingnan kang nalipong lagi ko.
Balik higda. Kay malambaw niya ka. Yuwan man noon ta nimo bataa ka.
Ha? Mao din siya kang absent. Nagngita mami mo do. Ano ko siya absent?
Buanga bitaw eh. Amot ko na unsa ko. Sige mo ko kalipong.
Uwang tingali kistog.
Ha? Aw, usahay, kung mag-cellphone ko.
Ay mao na. Kuwang kastog. Lipong juga na.
Matuog na lang di kog sayo ani. Sugod karong gabi eh. Sayo kog katuog ron. So ayan na ko, dili na ba gyud ko malipong di kamata nako. Human naman sad ko sa akong assignment. Matuog na ko.
Milagro. Sa iyong nagbukha ng banig.
Sayo ko ron matuog ma oy. Aron sayo kong makamata. Ug di na ko malipong.
Mayo, kinakaamgo ka na anang bataa ka. Ah, sige, sayo ka tog.
<sighs> Una na kog mata nga akong alarm clock big eh. Saba kinis mama og mo na makasukod og pamukaw nga dang yaw-yaw eh. Bangon ako. Ay, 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 ala, nalipong magyapon ko. Ngano man eh? Nganong nalipong magyapon ko nga natuog man unta ko sa iyo? Naglibog jud ko sa akong gibati. Kay matag buntag naman sad ko malipong. Kung ari na sa udto-udto, mawa naman pod. Kana ra jud matag bangon ako sa buntag. Yang lipong, mulanat pa jud og tagpila ka oras. Mong pirmi jud kong ka-absent sa klase, ilabi na sa buntag. Kay malipong man ko inigbangon ako. Nalabay ang mga tuig, nawa ra man sad ang akong pagpanlipong nga wa ko gitumar nga tambal. Maong nalipay ko. Kay nagkinabuhing normal naman ko. Hangtod nga pag last 2020, nakatrabaho ko. Ug nakat-on sad kog inom og kape, ilabi na akong dukaon ko sa trabaho. Unya, ngape ko kay duka kayo. Kahumot sa kape.
Ah? Kuto na sab kag kape, ganggang?
Duka kayo eh. Lami na tukuran og toothpick ang akong mga mata oy. Eh, mupiyo rag iya.
Hala no. Ikapila naman ani mong kutaw, uy.
Katulo pa gani.
Sa? Katulo na?
Moabot man gani kog kalima magkutaw og kape sa usa ka adlaw.
Ah, grabe ha. Ay, palabi gang, uy. Di ba na maayo?
Unya, duka man kayo be.
Basta, sultihan ta lang kadaan ha. Di gyud na makaayong pagsigi og pangapi.
Unya, kay duka man inig duty.
Ay, bahala ka, oy. Di ko manguyab nimo. Kay dali niya ko mabiyuda.
Oh. Uy. Naunsa to siya?
<laughs>
Amaw mga Rico eh. Naaram ni ka diha.
<laughs> Ah, wa man gud ka katingog gud.
Kalitan ko da. Nakadungog kasi gisulti.
Oh, kadungog kayo.
Ano sa may buot niya ipasabot?
Ah, bugo ah. Lalaki ka o dili?
<laughs> Amaw bayhan na.
Oh, awa.
Mahagit man sa da. <laughs> Ay, buntag naman di ay. Kapoy man akong lawas ng buntaga eh. Ngano man eh. Straight straight man sa gud ang akong duty. Pero kinahanglan akong bangon kay duty pa ko. Oh, uy. Hala. Gituyok man akong palibot. Ay, ay. Mura man og pareha sa una nga. Malipong ko matagbangon ako sa buntag. Di balik ka itong akong gibati. Grabe naman yung lipong eh. Mura mabuyok. Mura mabaling akong ginawa na. Ah, kasukaon ako sa akong kalipong. Tabang! Naunsa naman ko ali, oy.
Tungod na na sa grabe nimong pagpangapi, ganggang.
Ha?
Ingnan tabitaw ka. Pagpa-check up oy, kay basig naunsa na ka.
Oh, ha? Nalipay na unta ko nga pila na katuig nga nawa na tong akong pagpanlipong. Apan pagkatrabaho na nako nga nahilig na kog inom og kape, nibalik man. Ug napa-check up ta ko ani. Pero wa man gyapon epekto. Mawala og usa ka semana apan musugmat naman pud. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, 16 anyos ba kong nakabatikod nga ingon ini nako? Magpanlipong ug mohanap ang akong pananaw. Apan matag buntag naman pud. Kung maudto-udto na, mawa naman. Unsa man kaha ning akong gibati? Nga wa man ni sa among kaliwat. Ako ra may ingon ini. Ikaduhang pangutana. Nagduda ko sa ako ning mata. Kay may nakasulti nako nga ingon sab kuno ini ang bation kung may diferensya na ang atong mga mata. Kinahanglan ba kong magpasukod og eyeglass? Nagkaklaro pa man ko?
Ikatulong pangutana, nawa na unta nig pila ka tuig ang akong gibati. Apan pag 2020 nga nakatrabaho nako, nibalik man. Magsukan naman gyud noon ko sa kalipong. Ug ang gidudahan sa akong usa ka kauban kay ang pagkahilig ko na akong kape. Posible ba? Ikaw pa tong katapusan. Nagpa-check up naman ko ani. Apan wa man gyapon kuno ko mamaayo. Mawa lang usa ka semana, unya musugmat na pod. Unsa man gyud nga doktor ang akong duolon aron mamaayo ko? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ganggang.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ane na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, usa ka drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema ang punto medical, psychological, personal, behavioral, emotional, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Si Atty. Eileen Bathan, akong partner, may motambag sa inyong mga legal nga mga problema. Ang atong makutlong nga pagtulunan karon adlaw mao kini nga challenges don't go away until you learn the lesson they came to teach you. Mao gyud, no? Wa gyud sayon aning kinabuhi, puro nilisod. Mahimo lang ni siyang sayon kung imong pangitaan o pamaagi nga mahimo ang imong gustong mahitabo. Kung balikon, puro nilisod ni. Bisan ka mag-toothbrush ka mabuntag, oh, lisod na gyapon sa uban ay mga problema. Atong matatampo karon adlaw si Ganggang, 21 years old, taga Ormoc City. Lalaki ni si Ganggang ha. Mura man kuning Ganggang og babae, pero lalaki ni si Ganggang, taga Ormoc City. Siya ba atong i-greet diya sa Ormoc City, no? Oh, si Pastor Tito Cabardo. Tets, kumusta man Pastor Tets, ha? Si Maria Jalin Dabun, Sweeney Dabun ug si Juna Pagador diya sa kuan, Ormoc City. O di si Mr. ni Manang Dini og ni anong Henry Ilarcusa diya sa Bato Leyte, mga Navarosa family, no? Diya sa Bato Leyte. Okay. So balik ko na ko ang atong magtatampo karong adlaw si Ganggang, punto punto medical ang problema ni Ganggang, no? May tuhod kini sa iyang pagpanglipong, no? Asar man to eh. Ang pagpanglipong. Unang pangutana ni Ganggang, 16 years old pa kong nakamatikod nga ingon ini nako magpanglipong ug muhanap ang akong pananaw. Apan matag buntag raman pod. Kung maudto-udto na, mawala naman sad. Unsa man kaha ning akong gibati nga mawala man ni sa among kaliwat, wala ni sa among kaliwat. Ako ra may naingon ani. So posible ni siya na kay kuan, Ganggang, vertigo. Ako lagi discuss thoroughly, no. Ako lang hugtod basa ning imong mga pangutana para madisuditso na nako og tubag ang imong mga pangutana, no. Ikaduhang pangutana ni Ganggang, nagduda ko sa akong mga mata kay may nakasulti nako nga ingon sab kuno mi ang bation kung diferensyado na ang atong mata. Kinahanglan bago kong magpasukod na og eyeglasses nga makaklaro pa man ko? Depende, magpa-examine sa ka sa ophthalmologist kung angay na ba kang sugdan og eyeglasses, no? Ophthalmologist, then to sa optometrist, no? Ikatulong pangutana, mawala na unta ni pila ka tuig apan gibati paman pag 2020 nga nakatrabaho nako. Nibalik man, magsuka-suka manggod ko, hinuon unya malipong, ug ang gidudahan sa akong usa ka kauban kay ang pagkahilig ko og inom og kape. <laughs> Posible ba? Yes, posible. Ha? Ako ning gisgutan karon, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana, pagpa-check up na ako ani, wala pa man gihapon ko mamaayo. Bisa pag nagpa-check up ko no siya, wala pa siya mamaayo. Mawala lang usa ka semana, unya musugmat na pod. Unsa man gud ay ni doktor ang akong unsa man klase nga doktor ang akong duolon nga mamaayo ko? Ako nga ikasugyo ta, Ganggang, nga diya sa Ormoc City, no, na mamudahay mga hospital, magpa thorough laboratory work up gyud ka, no, na basin og naa kay problema sa mata, moduol ka og ophthalmologist, no? I'm not sure na, I'm sure na ay ophthalmologist na sa Ormoc City, dako ng syudad ng Ormoc City, no? So kini pagpanglipong, mo ni gitawag nato og ako lang gituan vertigo ni siya, no? Vertigo naa ni siya na posible na kay problema sa imong inner ear. Na disturbance sa imong inner ear nga maka-cause og poor blood supply dang dapita. Mura ni siya motion sickness ba? Mura kag gidagat, malipo mura ka sakay bitaw kag barko, no? Nga tuya-tuya kay dagko kay baod, na mao na siya, murag motion sickness o kanang bag mosakay ba kag kanang Matuyok-tuyok ang mga sakyanan diha sa karnabal, no? Murag kag malipong, no? Akong usabon, maka-cause ni siya og poor blood circulation diha sa imong ulo. Could be due to infection or some injury, no? So unsa man nato ni pag counter kining gitawag nato vertigo? So kung nari kay kag malipong, ganggang, you have to lie down. You have to lie down. Ya, ayaw pag barog dayon, ayaw pag get up dayon. Slowly lang mukuan ka, mo rest na kag pipila ka minutos, nya get up very slowly. Nya hinay nga pagbangon kay og imong kaliton gikan ka na, naghigda baron, mao nang makuan ka, malipong ka, no? This has something to do with the drastic change sa positioning sa imong lawas nga maapekto pod ang pagdaloy sa mga sa dugo sa different vital organs sa imong lawas. Now, you take plenty of fluids. Bisag tubig, okay ra mainom kag tubig. Unya <laughs> katoy imong giingon nga makadaot ba ko, posible imong gituhuan nga kining tuod kay kusog ka mainom og kape, no? Yes, you have to avoid kanang mga caffeinated drinks. Unsa may mga caffeinated drinks? Of course, coffee, tea, siya, cola drinks, kan chocolate, anay mga caffeine. Kay maka-cause ni siya vertigo kung kuan na gyud kining taas na ang imong paggamit. Ya, I do not know, Ganggang, no, lalaki man ni si Ganggang ug manigarilyo basag ka. Ha, kay usa na sa mga hinungdan nga naaning problema nga magpanglipong kanang kusog manigarilyo ug kanang moinom og mga alcoholic drinks, ha? Maka cause ni siya og lipong-lipong, no? Nga na ang sigarilyo na siya carbon monoxide, na siya nicotine, na siya tar, na siya kuan kining formalin ug uban pang mga chemical substances nga detrimental or hazardous atong lawas, no? So mo na akong ikasulti sa imong problema, Ganggang, diha sa Ormoc City, no? Kumusta naman mo diha sa Ormoc City? Tamis pa ba gihapon ang atong pinya diha? <laughs> Okay? So hinaot nga nakatubag ko sa imong pangutana, Ganggang, no? Og sundal na to nga akong itambag nimo, ha. Ayaw kalit, ayaw tindog, bata pa man ka, 21 years old. I don't think so nga luya na ka. Bata ako na tong 21 anyos ko, sugot ni ko kay paniud to. Sige lang dula og basketball o unsa naman lang diha. <laughs> Okay? So, hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, hilabi na ikaw, Ganggang, diha sa Ormoc City. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Batan. Maningkamot na gyud mi nga makahatag mig tubag, kahayag, kalinaw, kadasig sa inyong kinabuhi, no? Mag Sayon lagi ning kinabuhi, daghan na aning mga challenges nga atong masugatan. Okay? So, thank you very much for patronizing sa mga RMN programs na nagpabilin kaming numero unong estasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.